Today's menu is fried pork chop. Ayan, magluto tayo ng pork chop ngayon. So, apat na slice ang aking na-prepare. Hinihiwa ko yung mga taba para pag pinrito ito, hindi ito mag-crumpled. Ayan. So, i-prepare natin lahat yan. Mapuro lang aking kutsilyo, napansin nyo. So, ayan na. Set aside, then i-marinate. Nilagyan ko ito ng 1 teaspoon salt. Iodized salt ang aking ginamit. At ito ay dagdagan natin ng 2 kutsaritang patis or fish sauce. Ayan. Sa ewan ko lang kung meron sa ibang bansa na fish sauce, no? Meron ba? O, please comment naman kung meron nabibiling fish sauce sa ibang mga bansa. So, lagyan ko ng 1/4 teaspoon na vetsin or MSG. Optional yan, pwedeng wala, pwedeng meron. Nasa sa inyo. So, ito, tinaktakan ko siya ng maraming paminta. Ayan. And sugar. 1/2 teaspoon sugar. And 4 tablespoon na cornstarch. And 1 fresh egg. Ayan. Fresh talaga. So, ayan, incorporate lang natin na using my bare hands with plastic gloves na pala. <laughs> Ayan, lamas-lamas lang. Yan yung sikreto. Para yung marinade is mas malasa. Lamas-lamas lang hanggang sa mag-incorporate lahat ng ingredients. Ayan, set aside natin for 30 to 1 hour, no? 30 minutes to 1 hour. Set aside natin. Cover natin plastic. Ayan, pwedeng ilagay sa fridge. Pwede naman hindi. So, ayan. Mag-prepare na tayo for frying. So, ito, gumamit ako dito ng cornstarch. Ayan. Kung lalagyan natin ng sukat, ito is 2 cups ng cornstarch ang aking nagamit. So, ito, magpainit tayo ng oil, cooking oil, vegetable oil, palm oil. Bahala kayo kung anong oil ang gusto nyo. Yung iba, butter ginagamit, pero mas maganda is oil na yung clear. So, yan na, prepare na natin for frying. Ayan, favorite to ng mga bata kasi madali lang kainin. Wala silang tinik na tatanggalin. Hindi nila babalat-balatan. So, yan, kain lang ng kain. So, yung isa kong anak is tinatanggal niya yung balat. Ayan na yung finished product. So, ito naman is kangkong na may bagoong. Ala Chowking to, no? Ginaya ko yung Chowking. So, ayan, prepare natin yung kangkong. Hugasan maigi.
Pagkatapos nitong maghugas, i-blanch natin sa boiling water na may konti mantika and asin. Ayan, blanch lang, no? Saglit lang, konting kulo lang, madaling maluto ang kangkong. So, ayan na. Siguro 2 minutes lang na pagkulo. Set aside, then magisa ng bagoong. Ayan, 3 cloves of garlic, means ginisa. Then, sunod na natin dito yung, ayan, natusta maigi. 1 tablespoon bagoong alamang. Ito yung mga nasa anong bottled na, no? Mga nagisa na yan. So, lagyan ko ng 1/2 teaspoon na chili flakes, pwedeng wala. At ito, 1/4 teaspoon ng oyster sauce at 1/2, ayan, 1/4 cup ng tubig. Ayan, 1/4. Ayan. So, gisa-gisa lang. Matutuyo din naman yung water na yan eh. So, ang ginawa ko, dinagdagan ko pa yan eh. So, ayan na. Ilagay na natin on top or gilid. Bahala na kayo kung anong gagawin nyo. So, ginawa ko ganyan. Ito na yung finished product. Dalawa ulam namin. Sana gustuhan niyo aking menu for today. Please subscribe to my page. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye.